Ang fermented fruit juice ay ang pinaghalo-halong halaman o gulay, brown sugar o molasses at buburuhin o i-ferment sa loob ng ilang araw upang maging organic liquid fertilizers. Ang mga dahon na mula sa gulay o mga halaman na gagawing F P J ay mayroong chlorophyll, plant tissue, hormones, and microorganisms. Kung tama ang pagkakagawa ng fermented plant juice, ito ay magkakaroon ng beneficial plant hormones, primary and secondary plant nutrients, microorganisms, at yeast na kung saan ito ay magbibigay ng magandang resulta sa ating mga halaman. Anong mga halaman ang maaari nating gamitin sa paggawa ng F P J? Pwede po ang kangkong, malunggay, kamoting baging, asola, talinom, saluyot, alugbati, kakawati o iba pang mga halaman sa loob ng ating bakuran. Maaari po nating piliin ang mga halamang mabilis lumaki gaya ng saging at masusustansyang gulay gaya ng saluyot at ng malunggay kung ito ay available sa ating lugar. Tandaan natin na ang tamang pagkuha ng mga halaman na gagamitin sa F P J ay sa umaga na hindi pa sumisikat ang araw upang mapanatili ang beneficial microorganisms at nutrients ng halaman. Mas mainam na gawin agad ang F P J kung ang halaman na gagamitin ay sariwa pa at meron pang hamog ng umaga upang hindi bumaba ang kalidad ng gagawin nating F P J. Huwag hugasan ang mga dahon upang hindi mawala ang mga beneficial microorganisms na kung saan sila ang pararamihin natin at magpapalusog sa ating mga halaman. Alisin lamang natin ang mga tuyong dahon o tangkay o mga dumi. Kaagad nating tadtarin ang bagong pitas na halaman habang ito ay sariwa pa. ten centimeters o mas maliit pa ang sukat ng pagtadtad ng halaman upang mas maganda at mas mapabilis ang fermentation nito. one is to one ang ratio ng timbang ng halaman at ng asukal o molasses na paghahaluin. Maaaring doble ang timbang ng halaman o higit pa kumpara sa timbang ng brown sugar o molasses. Maghanda ng isang malinis na lalagyan kung saan iimbak o buburuhin ang mga halaman. Maaaring lagyan ng tubig ang gagawing F P J. Isang litrong tubig o kapantay ng mga tinadtad na halaman sa balde. Maaari ding hindi lagyan ng tubig ang gagawing F P J. Halaman lamang at asukal o molasses ang paghahaluin.
Matapos matadtad ang mga halaman ay maaari na itong ilagay sa isang maluwag at malinis na lalagyan. Ilagay na ang brown sugar o molasses kasama ng mga halaman sa isang lalagyan. Haluin ito ng tama at maayos. Matapos haluin, ilipat ito sa isang malinis na lalagyan kung saan gagawin ang pagbuburo o fermentation. Tandaan natin, kailangan merong natitirang one-third na espasyo sa lalagyan ng F P J para sa hangin o aeration at para na rin sa pagpaparami ng microorganisms at plant nutrients. Takpan ito ng isang malinis na papel o tela. Talian o isecure ng maayos ang takip upang mas maging maganda ang fermentation. Isulat ang pangalan ng ginawang liquid organic fertilizer, ang date kung kailan ito ginawa, at date kung kailan ito dapat i-harvest. Isulat na rin ang ilan pang mahalagang mga information. Makalipas ang pitong araw o isang linggo ay maaari nang i-harvest at gamitin ang fermented plant juice. Maaari din itong i-harvest pagkalipas ng fourteen days hanggang thirty days. Salain lamang ang liquid nito na napakayaman na sa beneficial microorganisms at plant nutrients at ilagay sa isang malinis na lalagyan gaya ng plastic bottles. Takpan ito, subalit huwag mahigpit. Ang ratio ng paggamit nito ay isang kutsara o dalawang kutsara sa isang litro ng tubig. Haluin lamang ito bago i-apply sa ating mga halaman. Tandaan natin na ang tubig na dapat gamitin ay hindi chlorinated water. Kung walang ibang tubig at chlorinated water lang ang available sa inyong lugar, ay maglagay lamang sa isang timba o planggana na walang takip at itapat ito sa araw sa loob ng maghapon nang sa ganon ay mag-evaporate o mawala ang chlorine mula sa tubig at maaari nyo na itong gamitin. Tandaan natin ang mga halaman na gagamitin natin sa F P J ay hindi rin dapat nahugasan ng ulan upang hindi mawala ang mga beneficial microorganisms na ating pararamihin at magpapalusog sa ating mga halaman. Palipasin muna ng mga dalawang araw na walang ulan bago kumuha ng mga halaman sa paggawa ng F P J. Lagi nating tandaan na kung tama ang proseso ng ating paggawa sa organic fertilizer ay magiging epektibo ito upang pagandahin ang ani at kita ng ating mga halaman. Maraming salamat po.